Europe mga bossing yan. Dito naman tayo ngayon sa ano, Dinalupihan, Bataan mga bossing. Eh, magta-trade naman tayo ngayon ng night market mga bossing yan. Umpisa na naman night market nila ngayon dito kasi uh, December na mga bossing. Kaya yan, maraming nakalatag. Kaya sobrang daming tao. Tapos siya may peryahan dito sa ano natin. Uh, kasi December na mga bossing, kaya buhay na buhay na naman yung Dinalupihan. Yan tayo naman ngayon, maghahunt tayo ng pambenta natin online dito.
Wow.
Kaya sana may madali tayo rito. Mga bossing, revisa lang, magre-revisa lang ulit tayo rito. Ayan, uh, sana may mga tinira pa sila sa atin dito mga bossing. Mabenta natin online. Uh, flea market. Uh, Dinalupihan Bataan mga bossing yan. Night market naman nila ngayon dito. Pero may ano, latag pa rin sila dito ng every uh, Tuesday. Ayan. Pero try natin yung flea market, night market mga bossing. Ayan, let's go. Huwag kalimutan mag ano, uh, subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Maraming maraming salamat. Kaya natatanaw na natin yung mga ukay. Kalkal na tayo. Kaya dito muna tayo sa mga Korean bale mga bossing. Tingnan nyo kung gaano kasolid ha. Compare natin yung mga Korean bale sa mga U S bale. Ayan o. Korean bale. Tingnan nyo yung mga Korean bale mga bossing. Napakasosolid ng collab. Pero mura lang yan, seventy-five. Ayan, saan may ano ha, tinira pa sila sa atin dito. Ayan, nakaseparate dito yung uh, mga Korean bale na ino-open. Tapos yan mga U S bale. Ayan yung laman ng mga Korean mga bossing. Ay, may mga bagong bukas din sila oh. White shirt.
Wow.
Eh, matagal na pala nag-start yung ano nila rito. Ah, night market. Stussy mga bossing. Solid oh.
Wow.
Kaso, ano siya, ayan. Iba yung ano, <laughs> iba yung tag. Grabe. Solid talaga Korean bale. Ayan, saan makadali tayo rito? Kahit isang ano lang. Pang ano natin. Pang quick flip natin mga bossing. Ayun oh. Uniqlo. Kaso wala.
Wow.
Fake. Ay ano. Marami ng ano. Ay maraming ano. Ayun oh. Mancha-mancha.
Yung mga random na ano na lang. Mga printed. Sino kaya nakauna rito? Paldo. Ayun, kalkal pa tayo. Yung mga bossing, ito yung pinakasolid na naispatan natin dito. Narigaw sa Korean Pale mga bossing. Ano, ah, Real, Real Madrid mga bossing, oh. Ayun, mga player.
Wow.
Tapos yan, dated siya. Ayun, oh. two thousand five mga bossing. Yan, legit yan mga bossing.
Wow.
Ayan, oh, hard, hard tag. Ba't kaya hindi nila kinuha to? Pasok to, vintage mga bossing. Napaka-solid. Suwabing suwabe yun yung hashtag nyo. Pasok na pasok mga bossing.
Wow.
Ayan, oh. Napaka-solid. Need wash lang. Solid, marami pa sana rito kasi mga fake na. Kaya katulad niyan. Tapos, uh, ayan, mga Adidas. Mga Nike, marami mga bossing yung mga printed na ganyan, no? Pero, uh, ano kasi Korean bill, kaya karamihan mga fake. Kaya, solid pa rin yung isa. <laughs> Nakaisa pa rin tayo. seventy-five, ba't yan hindi nila kinuha? Tour pa yan, oh. zero five. Pasok na pasok. Kuya, kunin ko na to, ah. Ayos. Solid na rin. Mamura lang dito. Yung mga bossing. Nakaisa tayo. Solid na rin, di na masisiro. Ikot pa tayo. Haba pa ng iikutan natin dito. Ayan, solid dito. Ayan, next spot natin. Yung mga, mga, mga ano rin sila, oh. Ah, mura lang din. Napaka-solid, one hundred pesos lang. Pre, ano bagong bukas mo? Nadali na yung ano? Nadali na yung maiinam. Ito, try natin sa t-shirt. Baka may tinira sila. Yung mga tira-tira. Yung mga bossing, ito nispatan natin, oh. Ah, vintage na ano. Ah, Georgetown University. eighties na mga to sombrero.
Wow.
Ay ano, ah, eighties tag mga bossing. Ayan, oh, napaka-solid single stitch siya. Yun nga lang, meron siyang mga ano. Kaya, pero kaya naman natin tanggalin yung mga pintura na yan. Basic, basic lang yan. Yung ito yung mga, ah, isa sa mga possible na kukunin natin. University, ano yun mga bossing, Georgetown. Yung logo nila is yung ano, aso. Dami rito mga ano, ah, mga statement shirt. Ayan, tulad niyan, ha.
Yan, yan yung mga tag niya mga bossing. Mga uh, Y two K na Hanes. Pero marami rin mga buyer niyan ngayon, lalong lalo na yung magaganda yung mga print. Ganda rin ito.
Wow.
Uh, ano nga lang, modern lang siya. Sayang. Pero ayan, check din natin to baka kasi maganda naman size. Solid dito, ayan, ito yung mga ano, uh, sa U S bale na tayo. Dun sa kabila yung mga uh, Korean bale. Ito mga U S bale mga bossing. Ah, ito ayan, mga karamihan, mga solid talaga. Kahit sabihin mo mga random, ah, karamihan mga legit na tag. Ayan, Gildan tag. Yan, kalkal lang tayo. Sa mabilisan na lang. Flex ko na lang makukuha ko. Bakit meron? Hard tag lang yung kinukuha ko eh. Eh meron? Ayun pala. Hard rock. Nga lang, print tag lang siya. Ayan, ano, flex natin. Ito. Magkano yung mga t-shirt dito? one hundred no? Ay mga bossing, ito pa yung naispatan natin dito. Ano to? Ah, weed. Ano? Weed team mga bossing.
Wow.
Agricultural Society mga bossing. Tapos hard tag siya. Ayan. forty shorties mga bossing. Agricultural. Solid. Talagang ano ka rito, fly high ka rito. May mga ano na tayo, mga possible na kukunin natin. May off-white pa.
Wow.
Nga lang parang fake to, kaya nila iniwan. Kaya fake nga. Ano na yung print? Ah, pagod na. Tsaka nipis ng tela niya mga bossing. Tsaka yung print niya mabilis mabakbak. Pag sa mga legit, ano yung quality, yung print, tela, basta. Mga bossing, solid dito. Iniwan nila.
Oh my god.
Kasi kupas na mga bossing. Pero Lakers yan mga bossing, championship. Champions mga bossing. Los Angeles Lakers. Andiyan pa si ano.
Wow.
Andiyan pa si Lamar Odom mga bossing, naglalaro pa. Kobe Bryant.
Oh my god.
Present. two thousand ten mga bossing. Ayan yung front print niya mga bossing. Ba't kaya nila iniwan to? Kasi yan, uh, kupas na. Yung color rate niya tsaka yung print niya yan oh. Ah, pero ang ganda ng print niya para sa akin kasi yan, ah, parang ano siya, vintage na vintage talaga yung datingan. Tsaka yung kupas niya is ano, even mga bossing. Meron pang ano, ah, talsik ng Amerikano. <laughs> Solid. Ganda. Year two thousand ten, matik na yan. Kunin natin to. Solid, nasa pinakalas ano na tayo.
Balenciaga po. Kaso ano to, fake din. Yan, fake din to. Oh, meron po. Mga sinelect siguro nila to. Tapos yan, mga iniwan nila. Ba't kaya ayaw nila? two thousand seven naman to. Babagamp mga bossing. Ganda rin. Honolulu. Solidated. Ayos, mga iniwan nila. Pwede na rin to. Double check na lang natin to mamaya lahat. Let's go. Wala na mga selection. Maliliit na yung mga tinira nila, ano? Nasisimot na nila. <laughs> Ayun, may Carhartt po.
Wow.
Pambata. Magkano yan? Pambata na yan. Magkano yan? one hundred?
Wow.
Ayun yung kasama niya, tig seventy-five isa.
Try natin yan. Carhartt pa rin yan kahit papaano. Yung mga selection nila. Yung mga pambabae na to. Yung mga bossing, meron sila mga selection dito. Champion.
Wow.
Ganda rin ito. Blue pa. Blue blue. Ganda, tapos ano, uh, embroidered yung ano niya. Yung yung design. Maganda, mga printed to. Ayun, may champion na naman oh. Ito, ganda rin ito, pa-hoodie naman.
Wow.
Kulay red siya. Check natin to. Magkano yung mga jacket mo rito? one eighty? one eighty. Check natin din to mga to. Para makarami tayo rito. Kasi tingnan nyo na ispatan natin. Boom! Ang laki. Tingnan nyo naman yung print niyan mga bossing. Jurassic World. Grabe yung print. Napakalaki. Magkano rito sa mga t-shirt mo?
Sa taas.
Yung mga bossing, ano na tayo? Final select. Ayan, ito kukunin natin. Jurassic kasi one twenty lang, napakamura. Tsaka itong ano, uh, with T mga bossing. Back print niyan, laki. Tapos hard tag pa siya, one hundred pesos each. Tsaka to yan, yung ano, Lakers mga bossing. two thousand ten Champions. Ah, one hundred pesos din. Pero bibigyan daw ako discount kasi marami akong kukunin. Tsaka to, Carhartt mga bossing na pambata. six months. Ayan, ano lang siya, one hundred pesos daw. Ito, iwan na natin tong ano na to. Kasi hindi naman masyadong ano yan, kilala. Ah, ito na lang kukunin natin. Dalawang champion. Ganda ng size nito.
Ayan, legit shoe. Wash tag check. Tsaka tong red. Ito, ito pinaka-solid sa lahat kasi bagong-bago pa siya mga bossing. Ayan, tsaka heavyweight yung tela niya. Cut lang yung ano, ah, wash tag, pero ayan, legit yan mga bossing. one hundred percent legit. Size large. Tapos ang ganda ng print. Ayos, bayad na tayo. Solid na rin. Solid talaga pag U S bill, nakakarami tayo. Let's go. Ito ba, anim?
Anim.
Ayan, sige. Ano? seven, seven hundred?
seven hundred ngayon.
seven hundred sarado. Ay, mga bossing, ikot pa tayo. Solid na rin, di naman tayo zero. Malawak pa yung iikutan natin mga bossing, hanggang doon pa yung sa dulo. Ayan, ikot pa tayo. Tara. Mga bossing, lawak pa ng ikutan natin. Ikaw na lang magsasawang kumalkal dito. Tiyagaan lang talaga. Ayan, dito muna tayo. Ayan, ito mga ano lang, parang bagong sampay lang.
Wow.
Solid na solid. Tsaka ito rin, no? Mga gusot-gusot pa. Dito muna tayo. Ispatan agad tayo. Mountain Dew.
Wow.
fifty pesos. All over print mga bossing. Ganda nito. Ayun, oh, pantulog siya ng Mountain Dew. fifty pesos. Pwedeng pwede. Pwedeng pwede to. Sa mga pambabae, ba't kaya nila hindi kinuha to? Ito pa meron po.
Wow.
Boom! Dalawa mga bossing. Yun nga lang, may issue yung isa. Ayan, pero fifty pesos lang naman na yan. Same details. Yun nga lang. Ah, ang laki pala nito. Sayang naman to. Wala na, pagod na. Pagod na to. Itong isa na lang. fifty pesos lang. Kakalkal pa tayo rito. Mga bossing, may nispatan rin tayo. thirty-five pesos. Ayan. Penguin.
Wow.
Polo shirt mga bossing. Eh, legit naman siya. Ayan yung ano, uh, logo ng Penguin. Hashtag check natin. thirty-five pesos. Yun oh. Pasok na pasok. Ayun oh, kumpleto yung ano niya, botones. Hindi lang nakakabit yung isa. thirty-five pesos. Napakamura. Dito sa ano yan, uh, mga t-shirt nila. Mga tira-tira na lang to. Kaya din lang kinukuha yung mga ganun. Mga pambabae na pala to. Bossing, ito pa yung naispatan natin. Ang ganda rin ito. Billie Eilish mga bossing. Ayan, legit yan oh.
Wow.
May konting mga ano lang, uh, mga yellow stain. Pero uh, ang ganda ng pagka-print niya oh. May mga ano siya, bling bling. May mga konting damage lang yung ano, hairline crack. Pero yan, napaka-solid yan kasi thirty-five pesos lang. Not bad na rin to. Mga tatlo tayo rito.
Final select na natin. Not bad na rin. Ito, thirty-five pesos. Ito, fifty pesos na ano. Slip pants na all over print, Mountain Dew. Not bad na rin. Nakakarami na tayo. Bayad na tayo. Ayan, dito tayo sa next spot natin mga bossing. U S Bale pa rin to dito. Ang dami nilang mga ano, uh, Volcom na shirt. Ayun o, tapos ito yung pinakasolid na naispatan natin.
Wow.
Boom! In memory of D M X mga bossing. Yan, official merch yan oh.
Wow.
Size X L mga bossing. Plain lang yung likod niya pero ang ganda ng ano niya kasi, ang laki. Uh, memorial shirt yung mga ganito mga bossing. Eh, meron pa sila oh. May Dragon Ball pa. Boss, magkano yung mga t-shirt dito sa taas? Solid. one fifty? one fifty? Ayos na rin. Double check natin. Inispatan pa tayo. one hundred thirty pesos. Denver Broncos mga bossing.
Wow.
Yan, pasok siya. Vintage to. Ganda. Laki ng print oh. May panterna na naman tayo sa cup natin. Sakto, suot natin yung cup natin ngayon. Ayan oh.
Oh my God.
Saktong sakto. Grabe. one hundred thirty lang. Not bad na rin. May iniwan pa sila. Hindi talaga nila kinukuha yung mga ganyan dito. Mga sports sports na yan. Meron pa Tommy oh. Vintage. Eh, medyo malabo na yung camera natin kasi uh, lobat na tayo. Wala nang flashlight. Kaganda. Pag U S Bale talaga, paldo. Yung partida, marami pang ano yan ah. Uh, marami nauuna sa akin mga bossing. Talagang literal na uh, tira-tira na lang tayo. Pero tingnan nyo na may mga tira sa atin. Awa, uh, what more pa ng ano, yung mga nauuna. Ano kaya yung mga nakukuha nila, <laughs> 'di ba? Napaka-solid. Mga bossing, ito yung final select natin dito. Ito, Denver Broncos na vintage shirt to mga bossing. Size X L, ang ganda ng print niya. Tsaka ito, uh, memorial shirt mga bossing. Yan, R I P, D M X mga bossing. Yan, napaka-solid. Ito fifty pe-, one fifty, tapos yung Broncos is one thirty. Te, bayaran ko na itong dalawa. Waiting na lang sa tira-tira. Taglungkot eh.
Kaya, kaya mo, isa lang? Dalawa. Kala ko isa lang. Eh kaya hindi na ako, hindi na ako umano kanina. Tumigil.
Bossing, dito sa next spot natin. Ang dami nating na-spotan dito. Ano lang daw ah. Kaya pati ba dito fifty lang din?
one twenty po yan?
one twenty rito? Ah, dito lang fifty. Ayun, may nispatan tayo.
Wow.
Dodgers. Tapos ito. Yung mga nispatan natin, oh. Boom! Mega print na ano mga bossing. Winnie the Pooh. Ayun, oh. Walt Disney. Size medium siya. Ayan, pasok to. Vintage. one twenty pesos. <laughs> Napakalaki ng print. Ganda. Ang dami pa rito, oh. Ayan, meron pang Barbie. Ang dami nilang selection dito. Mga printed. one twenty pala. Kala ko fifty. Kasi unang tanong ko dun fifty eh. Pero meron din tayo na ispatan dun na fifty pesos sa ano. Ito po. Nike mga bossing. Faded lang yung color. Ang dami. Ito meron pang Maui and Sons. Nga lang maliliit na size. Pero yung kukunin natin yung unang na ano natin. Ito meron pang Vans. Oh, ganda rin ito.
Wow.
Oh. Vans off the wall. Ganda pa ng condition, no? Ayan, legit naman to. Ayan yung hashtag niya. Ayan, legit na legit. Ganda ng ano. Ah, ganda ng condition nito. Mukha lang ko pa sa video natin. Pero, ay, meron pang A C D C. Oh. Yan yung mga pinag-iiwan nila rito. Not bad na rin. Oh, meron po. Oh. Champion. Nga lang maliit. Pa-final select na lang natin ta. Ito meron tayo na ispatan dito. Kunin natin. Kesis po. Ito. Ito fifty pesos lang daw. Vintage na ano, Dodgers mga bossing yan.
Wow.
Dated siya. two thousand one mga bossing. Tapos may sleeve print. L A. Yan, center logo siya. Na Nike mga bossing. fifty pesos. Ah, ayawan mo pa ba to? fifty pesos lang na Dodgers. Ito, nakatatlo tayo rito. Vans. Large. Tsaka to, one twenty. Napakaganda. Tatlo. Solid, not bad na rin. Dami nilang tinira ngayon ha, ba't kaya? O mga hindi nagsipag-ikot yung mga mga ano rito, mga maaga. Not bad na rin. Tatlo. Yan, uwi na tayo. Dami nating nakuha. Grabe, solid na solid yung uh, rebisa natin ngayon sa gabi. Dami na naman nilang iniwan. Eh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Maraming maraming salamat. Let's go.